Ng dalawang suman na sumang Antipolo. So ngayon, bubuksan natin yan at para matikman ko kung talaga bang makunat o yung purong malagkit. Kasi pagka minsan ang nabibili na suman na ganyan, hindi naman malagkit, yung bang may libutod, ang tawag sabi nung may libutod, yung nagbibigas. Parang ganun na nga yun. So ayan, isa lang yan at hindi naman ako pwedeng kumain ng madami. So, yan nga lang isang yan, dapat lang kalahati lang yan eh. At yun namang beans na to, ay binili pa to ni Ese nang nandito siya. Eh, hindi rin ako po pwedeng kumain ng madami niyan. Kaya tinatanggal ko pa yung sabaw. Yun lang ang kukunin ko. Kaya bilang na bilang lang ang aking kakainin dyan. Wag lang di magkaroon ng lasa yung suman. Nako, napadami ata ang aking lagay ah. Delikado yan. Makikita to ni Ese. Papagalitan ako nun. <laughs> So, start na akong kumain. Tara, kain tayo. Mukhang maganda tong sumang to eh, no? Napakakunat tao. Ayan. At yun nga, ako'y tatayo muna, may kukunin ako sandali. Kasi nagpakulo ako ng tanglad. Ito, yan ang aking pinakatsaa na ipapartner ko dyan sa suman at saka dyan sa beans. At ito na nga, kakainin ko na itong pangatlong hiwa at pangalawang piraso ng beans. Ito uli, pangatlong beans. Ayan, at akin siyang susundan ng mainit na tsaa.
Kaya yung aking pinrepare na hiwa ng suman, dalawa lang na hiwang maliit ang aking nakain at saka tatlong piraso ng beans. Okay na yan sa akin. Yan, hindi na pwede sa akin yung tira na yan. Mahilig lang akong mag-prepare, hindi na pwede. Bawal na bawal na. At thank you very much sa mainit na tsaa. Kasi sa aking karanasan, ang pinakulong tanglad ay napakagaling sa pagpapababa ng creatinine. Yan, kaya minsan ako umiinom ng ganyan at yan naman ay pinipitas lang dito sa tabi namin. At ang mga ganitong pagkain, sa katulad kong merong diabetes, talagang hindi po pwede. Kaya hanggang tikim lang ako. Matikman ko lang kung gaano kakunat ang suman, kung gaano kasarap ang butel ng beans. Yun, okay na sa akin yan. Medyo malat nga lang ako ngayon kaya iba yung aking boses. So sa inyong lahat, bye-bye na. Thanks for viewing and thank you for watching. At tara nang kumain. O, to, ay hindi pala. Tikim at saka ano lang ako, panood ng mga beans na katulad na ganito na matatamis. <laughs> Don't forget, baka gusto nyo rin uminom ng tanglad, tsaang tanglad. Ayan, at na, dapat meron din kayong tanim para hindi nabibili kasi yung tanglad na yan, kinuha ko lang yan doon sa amin sa labasan, doon sa bakod namin. Kaya kahit anytime na ako magluto o maglaga ng tanglad, eh meron akong ilalagay. Thanks for viewing. See you in my next vlog. Bye-bye. Thank you.